Ayan, pansit canton.
Ito masarap po lalagyan ng ano, mga noodles.
Anong noodles sa ano?
<laughs> Oh, noodles mo.
Ah, ano ba yan? Seafood mix?
Oo, oh, seafood. Ano ba yan?
Daming ano ba, oh. Ano to? Kasaba? Ano na to?
Ewan ko yan, tapioca. Di ko alam yan.
Tapioca.
Ay, ano? Kamote, no?
Oo.
Kamote to, kamote?
Ewan ko. Ayaw ko na. Ay, mag-ano pala. Haman yan. Magsupas ba, be?
Tara na.
Hotdog. Ano yung hotdog? Tatlo, 10.
Parang gato na may matigas yan.
Sardinas.
Baka mo, gata. Oo, gata.
Ito, oh. Ayaw mo ng corned beef.
Ano?
Ayan. 10 lang. Hindi siya masarap na pagka-hotdog. Save more offer. Tender meat.
Wala, nakawalay siya.
Ayan.
<laughs>
Ano, maglang ano, nagpapano si Iris eh.
Ano?
Ba, sopas ba?
Ha?
Eh, ano ko ng sopas. Ako magbayad siya. Kay, magsopas kami.
Sopas?
Ano, di ba ito sa sopas? Ano ba sopas? Ito at saka yung manok. Kukuha ko ng gatas.
Macaroni.
Oh, macaroni tsaka gatas.
Gata.
295 lang yun.
Be, yung sardinas, be, oh, na masarap, be. 23 lang siya, be. Di ba gusto mo tong tuna na to? 23 lang siya, apat.
Wag na. Meron pa dun eh.
Ha?
Dami-dami ko pa dun.
Ay.
Binigay mo nila magbawasan.
<laughs>